Dito naman tayo sa Sinauga mga idol, mangilaw tayo ng ano, takumo. Para bukas may darating tayong bisita eh. Sana maraming mahuli natin.
Ginawang bag ang lagyanan.
Manulo tayo mga lods. Ayan. Dalawa yung ilaw ko na yun. <laughs> Kalaban na naman to.
Ginawang bag ang lagyanan.
<laughs> Ayan mga lods yung lagyan natin mga idol. Oh. Mhm. Nakatali na yan. Uy! Kuray na naman. Sakto gid ah.
Right guys.
Tibay oh. Daanan lang mga idol kuray. Ayop na. <laughs>
Daanan lang nila. Ganda pa ng una.
Pagkain na kayo. Dito naman tayo guys sa ating bahay. Yung mga aso. Dalang pagkain eh.
Yung ginano ni Papa dito, yung buko ka na.
Guys, dito na sa Pangilawan no, Sinauga. Yan. Dilim lang siya mga idol. Sana marami tayong mahuli ng dakumo. Lusong na naman tayo mga idol. Yeah.
Yada may lalay niya.
Uy!
You know?
Lalim.
Tiping ko.
Ito mga ilaw mga idol. Oh, basa na oh. Buti may guwantes tayong dala. Kaya na ng ano natin, flashlight. Aray ko. Yeah. Uy. Ano naman tayo mga idol sa putikan no. Oh, sot na naman. Mahina ng flashlight natin, dala natin yung cellphone. Yun, nakumo agad oh. Yan. Huli ka balbon. Oh. one zero. Hmm? Laki oh. Yari ko. Laki. Yan. Yan guys. Ito, zero na naman. Eh, labas ba? Aray ko, aray ko. Aray. Agat. one zero na naman. Grabe guys. Ganitong buhay namin guys. Huli na naman. So, Aray ko. Ay, aray ko. Ito lang. Pagod na. Hindi lang mga lods. Ay, mga idol. Ay, shit, shit, shit. Huli yung isa, maliit. Huli. Ito mga idol. Hmm, dalawa yan. Nakita eh, kahit gabi. Hmm. Lukan. Sayang yun. Dikit lang. Ayan o. Ito mga idol. Labas, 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 labas. Labas. Ano pumasok. Yun. Oh. Aray ko. Oh. Yun. Ah. Init. Init guys. Marami na guys. Madami na sila guys. Butas lang siya guys. Sayang. Ito, ano dito. Aray ko, aray ko. Putang na mo. Yan. Isa pa. Ay. May lukan pa mga idol. Oh. Lukan. Guys. Labas sa butas. Aray ko. Aw. Kagat. Sakit. Ito tayo mga lods. Ito, butas isa. Ito isa. Ito. Aray ko. Aray. Sakit. Good. Sakit lang.
Lalabas ka pa. Ayan guys. Ayan. Aray ko. Lukan pa mga idol. Aray, napakan ko. Lukan. Ano naman ito mga idol, napakan natin. Ang laki. Laki ng lukan. Laki ng kasama natin. Shout out sa inyo guys. Ito kami guys. Masama dito.
Ako pa kanina eh.
Ay, dala.
Ayaw natin eh.
Layo na nga.
Hindi na kita matanaw eh. Wala na siyang ganyan. Naguna na siguro yun.
Oh, check na mga lods.
Hindi na lang nilagay yun.
<laughs> Sapatos. Ha?
Hindi na nilagay.
Di ba nila nilagay?
Oo. Ano?
Saan?
Laser, dito lang yun eh. Yun. Hmm. Ano ba? Pinagdaan eh.
Hindi tayo mga idol. Yun na.
Kuha na siguro.
Wala na siguro yun. Baka makalimutan nyo na.
Mga idol. Okay na, boy.
Yan, dito na tayo mga idol sa Kanlawit. Kain muna tayo. Okay na tayo dito na tayo guys.
Ito natin makita jambal, no?
Dito lang muna mamaya. Ah, dito pala si ano yung Wilfred. Shout out.
Saan?
Grabe yung uli ba?
Ay, paldo.
Wala na tubig.
Dami nga.
Kunti lang mga idol eh.
Silukan.
Ano mga idol? Pangulam lang. Oh. Ba? Okay na.
Guys, ah.